Ano kaya okay panoorin?
Boring. Skip, skip. Napanood ko na to. Parang hindi maganda. Ano to? Godzara versus King Bongbong. Ba, mukhang maganda. Buti na lang may trailer. Panoorin nga natin.
We must protect President Bongbong Marcos.
Wow.
Many months later.
Mr. President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang presidente. May drug addict tayo na presidente po.
Ooh.
Ako, I think it's the fentanyl.
Hindi na po ito laban ng Duterte at Marcos. Ang laban po ngayon ay puwersa ng kadiliman laban sa puwersa ng kasamaan!
Ha? Yun talaga yung choices? Grabe naman. Pwede bang none of the above? Panoorin nga natin to.
Pero teka, di ba may movie dati yung dalawa? Noong 2022? Ano nga ba yung title nun? Yun! Uniteam, Walang Iwanan, Texman. Di ba daming nanood nun? 31 million. Daming nabudol. Simpleng kwento pero bumenta. Dalawang higanting political dynasties nagsanib puwersa. Kumain ng alikabok yung kompetensya. Pero nun pa lang alam na natin eh, na mukhang walang sequel. Yung tandem kasi halatang nabuo lang base sa ambisyon at kapangyarihan. Wala ang plataforma, di ba? Basta sinabi lang, unity! Yun na yun. Eh pero yun nga. Yun na nga lang yung kaisa-isang pinangako ng dalawang higanting politiko, hindi pa nagawa. At ang bilis nabiyak ng Uniteam ha. Nitong June 2024, nag-resign na si Sara sa DepEd. Finally, na dapat lang. Isipin nyo, puro banat yung tatay saka yung mga kapatid niya sa presidente. Tapos siya mismo, nandun sa rally laban sa Pangulo. Tapos siya nandun pa rin sa gabinete. Teka muna, ano yun? Getting the best of both worlds?
Off eh. Isipin mo, part ka ng official family ng presidente. Tapos yung buong pamilya mo, they're all calling for the resignation or for the stepping down of the president. Tapos sino bang immediate beneficiary? Di siyempre siya.
After niya mag-resign, full blast na sa pagbanat kay Bongbong si Sara. Well, at least nawala na yung kaplastikan. Si BBM naman, di pa rin direktang niyayari mga Duterte. At least in public. Though ibang usapan kapag si First Lady yung tinanong mo.
Bago pa nga mag-resign si Sara, humirit na si Madam eh.
I mean, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you.
Bilang tao, karapatan ni unang Ginang Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit.
Pero wala mang sinasabing masama si BBM, kita nyo naman na pinapanagot ngayon ng mga Duterte sa kay mga kaalyado nila. Yung anak ng Panginoon, arestado na ng PNP. Seryoso yung mga kasong kinakaharap niya ha. Sa FBI saka dito sa Pilipinas. Halimbawa, may kasong sexual abuse saka qualified trafficking. Ito yung taong dinedepensahan ng mga Duterte na sobrang tahimik pag-issue ng China. Pero pag kay Quiboloy, to the rescue agad. Bakit kaya? Nag-hearing pa nga yung tatlong senador na maka-Duterte sa KOJC compound eh. Pero yung General Torre, tuloy lang. Trabaho lang. Yung mga congressman, iniimbestigahan yung mga sindikato ng Pogo na namayagpag nung panahon ni Digong. May ginawa tayong separate video tungkol dito. Sinisilip rin yung mga pag-abuso sa Duterte drug war, yung kota sa reward system sa mga pulis na papatay ng mga adik at tulak di umano. Yung mga dating hindi makapagsalita sa takot sa ilalim ni Duterte, nagsisilabasan na ngayon. Yung paggasta ng Vice President, binubusisi na rin na dapat lang. Di ba nga, gumastos ng 125 million pesos yung opisina ng Vice President sa loob ng 11 araw? Uulitin ko, 125 million pesos in 11 days. Confidential funds daw na in the first place, questionable bakit ibinigay sa isang opisina tulad ng Vice Presidente. At tapos ito pa. Lumabas sa budget hearing na disallowed ng COA yung 73 million out of the 125 million peso confidential fund. Pero yung Vice Presidente, dinaan sa galit sa kakabastusan yung budget hearing para di siya matanong ng mga kongresista.
She may not like my answer. She may not like how I answer. She may not like the content of my answer. But I am answering.
Tama lang na magtanong tayo. Eh saan ba dinala ng Vice President yung 125 million pesos na pera natin? Hindi niya pera yun ha? Pera natin. Yung next hearing, binoykot pa. Pero nagpa-interview si VP kung saan bumanat siya sa mga kongresista.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan.
Sunod-sunod na rin yung mga kasong isinampa ni dating Senador Sonny Trillanes laban kina Duterte at mga kaalyado nito.
Ginamit nila yung kanilang posisyon, authority at influence para mabigay at makorner yung mga proyekto.
Siyempre, nandyan din yung ICC.
Kung ikaw si Duterte, hindi mo talaga maiiwasang kabahan kung sakaling ipaaresto ka ng ICC o tapos mag-cooperate si BBM. Publicly, hindi umano magko-cooperate ang Pilipinas sa ICC. Pero pagdating sa Interpol, ibang usapan. Ibig sabihin, pwedeng ipaaresto si Duterte at iba pang mga sangkot sa drug war niya tulad ni Bato. You get the message?
Ang tanong, politika lang ba lahat to? Ginigipit lang ba talaga yung mga Duterte? Hindi po maiiwasan yan, talaga may halong politika ito. Pero mas importanteng tanong, legit ba yung mga binabatong issue laban sa mga Duterte saka po sa mga kaalyado nila? Ang sagot po, oo, sobrang legit.
Alam nyo, usually palusot ng nasusukol yung kesyo pinupolitika lang siya. Eh di ba nga, nagsorry siya sa mga binudol niya para bumoto kay BBM?
It's her prerogative. I still don't understand why, but yun ang, that is her wish. <laughs> Wala tayong magagawa.
Doon lang sa issue ng budget ng OVP eh. Pera ng taong bayan ang ginastos ng opisina ng Vice President at humihingi siya ng 2 billion pesos para sa 2025. So dahil ba vice presidente siya? Dahil ba Duterte siya? Bawal na magtanong ang mga mambabatas? Grabe yung kay Risa Hontiveros eh. Biruin nyo, tinanong lang kung tungkol saan yung libro na popondohan natin ng 10 million pesos, sumabog na agad yung Vice President.
This is an example of politicizing the budget hearing through the questions of a senator. Ang problema niya kasi, nakalagay yung pangalan ko doon sa libro. At yung libro na yan, ibibigay namin doon sa mga bata. At yung mga bata na yan, may mga magulang na boboto.
Sa issue naman ng Quadcom hearing sa Kamara, legit yung mga issue na binubusisi ah. Kahit pa dating mga Duterte supporters yung ibang pumuporma ngayon, maigi mag-focus muna tayo sa pagpapanagot dun sa mga dapat managot. Alam niyo, may day of reckoning din para sa mga sipsip at balimbing.
Yan in a nutshell ang kwento ng Godzara versus King Bongbong. But don't be fooled, hindi po ito normal na kwento ng bida laban sa kontrabida. Actually, parang mukhang parehong kontrabida eh. And BBM also has himself to blame for enabling the Dutertes for his own political gain. Ngayon, yung mga dating kakampi niya, ang pinakamalaking banta ngayon laban sa kanya. Saka wag po natin kalimutan yung mga issue laban sa mga Marcos, yung ill-gotten wealth na hanggang ngayon napakalaking bahagi pa rin po yung hindi pa nababawi ng gobyerno. Saka po yung estate tax na hanggang ngayon hindi pa rin po nababayaran.
Marami siguro sa mga Pilipino yung tinamaan na po ng collective amnesia o mas pinili po na i-fast forward yung sinusundan sa politika all because meron pong mas malaking banta ngayon. Well, sige, isa-isa lang kumbaga. Pero dapat matutuhan po natin yung ating leksyon. Dito po sa Godzara versus King Bongbong, hindi po natin kailangan mamili between Team Kadiliman o Team Kasamaan. Kasi alam niyo po, tayo po mga ordinaryong Pilipino, yung pwede pong matapakan, pwede pong maipit, pwede pong maperwisyo sa bakbakan ng dalawang higante na to. Mukhang mahaba pa itong pelikulan to, saka ako na nga tutuloy. Pero sabi nila crucial daw yung 2025 season. Sa May daw ilalabas. Parang sarap abangan ah. Uy, teka, may recommendation dito.
Samahan niyo ako next year, ha?
Next year!
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Hit the
Corny.